Hanap tayo ng mamimerienda natin mamaya mga idol. Yan po. Ito yung mga cup noodles nila. Meron din silang uh, oatmeal. Yan. At ang marami po sa kanila ay yung noodles. Yan po. Ayan, ito na lang po yung kukanin natin, yung nasa baba. Kasalo pa. Ayan, kuha tayo ng dalawa. Itong uh, kasalo pa. Ito na lang yung ating merienda mamaya mga idol. Yan po. Yan, ito na lang yung ating kukanin mga idol. Ano natin sa kasyo. Ate, ito ako, dalawa. Magkano rin?
thirty-seven.
thirty-seven. Yan po mga idol, nandito na rin lang tayo sa palengke. Bibili na tayo ng abono. Abonohan po natin yung ating uh, tanim na sitaw. Ay ba, doon po tayo bibili sa tindahan na yan. Yan, bukas na ang kanilang tindahan, bibili na tayo. Bili na tayo mga idol. Ayan, kabubukas pa lang nila. Bibili tayo ng abono. Ito yung available ng abono rito, yung complete at saka ito pong uh, urea. Urea. Meron din silang twenty-one zero zero. Bibili lang tayo ng uh, kalahati kilo ng uh, urea at saka itong kalahati kilo ng complete. Kasi konti lang naman yung ating lalagyan mga idol. Bili ako ng abono, yung uh, urea at saka yung complete, ika-kalahating kilo.
thirty-five pesos.
thirty-five pesos lang yung tika-kalahating kilo ng uh, urea uh, complete. Yan po. Ito nga po pala yung nabili natin abono kanina sa palengke mga idol. Uh, itong uh, urea at saka yung complete. Ang gagamitin muna natin yung uh, urea. Itong complete ay bago na muna pagka malalago na sila. Ito muna pong urea ang ating gagamitin. Yan, tatakal lang po tayo rito ng isang takal. Ito po ay kasibla rin ng lata ng sardinas. Yan po, one hundred fifty-five grams. Ano? Tatakal tayo ng isang takal dito ng uh, urea. Ito, urea fertilizer. Takal tayo ng isang takal. Ayan, ganyan karami po. Tapos lagay natin sa timba. Ng laman po ng timba ay sixteen liters na tubig. Yan o. Lagay natin. Tutunawin natin siya. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan, sixteen liters po ang laman ng timba na yan. Pagkatapos po na matunaw, saka po natin iabono sa ating mga tanim na sitaw. Magiging isang takal po ulit dito sa ganitong takalan. Yan po yung ating timba na may laman na sixteen liters ng tubig. At nilalagyan nga po natin ng tubig para tunawin yung abono na ilagay natin kanina. Ganyan po yung paraan po natin ng pag-abono mga idol, dahil sa mas mabilis pong tumalab sa halaman pagka ganito po yung paraan ng pag-abono. Yan po. Yan mga idol, atin ang lutuin ang ating binili kanina na pang merienda. Ito pong uh, noodles. Kapag paita po tayo ng uh, tubig, yan, hintay lang natin kumulo at ilalagay na po natin itong ating uh, pangmerienda. Yan po. Merienda na tayo mga idol. Yan po. Ang ating uh, noodles. Kasalo pa.
Masarap din pala ito, yung kasalupak mga idol. Masarap yung sabaw niya. Hmm. At meron din tayong tinapay dito mga idol. Ano? Palaman na natin. Ang palaman natin yung uh, Lady's Choice. Yan. Kunti na natin. Um, nag-abono nga po pala tayo kanina ng ating tanim na sitaw mga idol. Yan. Tapos natin bumili itong ating pangmerienda. Diretso tayo, diretso tayo sa bilihan ng abono mga idol. Yun nga po na kanina nag-abono po tayo. At pagkatapos po natin mag-abono, ay niluto na natin yung ating biniling pangmerienda. Ito na nga po, pang noodles. Okay din naman siya, yung ating merienda. May sabaw siya mga idol. Ano. Tapos uh, may tinapay tayo. So nga po, yung ating tanim na sitaw, natapos na po nating linisan. Kailangan na nga ho nating uh, abonuhan. Yun nga po, inabonuhan na natin mga idol. At yung ating tinimplang abono ay lumabi sa kanya. Inilagay naman natin sa ating mga tanim na okra mga idol. Yan po. Kailangan lang kasi nating uh, pagsikapan na alagaan eh, yung ating mga tanim. Dahil sa basta, dahil sa ngayon nga po ay panahon ng tag-ulan, mabilis na lumalago yung damo. Pag hindi natin pag hindi natin siya nilinisan, ay malilingkis siya ng mga damo mga idol. Hindi siya makakabunga ng marami. At yun namang abono, kaya nilagyan natin ng abono. Maganda rin ho kasing abonohan dahil sa nalinisan na ho natin mga idol. At sa karanasan ko, yung abono ay maganda ho sa ating halaman. Yung mga synthetic fertilizer, mas mabilis po yan na tumatalab. Mas maganda rin naman yung mga organic. Kanya lang, yung organic po ay matagal tumalab. Kanya nga lang po yung synthetic fertilizer or yung commercial fertilizer, medyo mahal-mahal nga lang po yan. Pagka maluwang yung taniman natin, siyempre sako-sako na yung bibili natin yan, mga ganyan. Yung ating uh, binili lang kanina, konti lang kasi maliit lang yung taniman natin, eh, mga idol.